Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Ipinagpapasalamat ng mga guro mula sa paaralang elementarya ng Taccong ang handog na pagbabago bags at school supplies ng O V P. Isa kasi umano ang kakulangan ng school supplies sa mga hamon na patuloy na kinakaharap ng maraming mag-aaral sa kanilang lugar. Narito ang report. Pinangunahan ng O V P Cagayan Valley Satellite Office ang pamamahagi ng pagbabago bags sa tatlumpu't tatlong kabataan sa paaralang elementarya ng Taccong sa bayan ng Sagada, Mountain Province. Ang bawat pagbabago bag ay naglalaman ng school supplies at dental kits. Naglalaman din ito ng kapote na magiging proteksyon ng mga bata tuwing umuulan.
Masayang masaya po kami na, na nakarating ang uh, programang ito sa aming paaralan dahil malaking tulong po ito sa mga bata actually. Uh, dito kasi sa amin medyo mahirap, medyo mahirap ang uh, mga bilihin, medyo may kamahalan, kaya masaya po kami na may dumarating na ganito sa amin, ma'am.
Naghanda naman ng nakakaantig na kanta ang mga mag-aaral para sa mga kawani ng tanggapan ng pangalawang Pangulo.
Maligayang bati, maligayang araw, maligayang bati sa inyong pagdalaw. Kasihan tayo sana ng magandang buhay, sumainyo nawa ang ligayang tunay. Kasihan tayo sana ng magandang buhay, sumainyo nawa ang ligayang tunay.
Naipamahaging pagbabago bags ng O V P C V S O noong twenty twenty-four, pumalo sa mahigit labinlimang libo. Kung saan na nakarating ang programa, alamin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.